Oh. Ang dami atis guys. Yan.
Baka may snake.
Ang snake. Hala, kasayang oh. Tingnan nyo guys, una nga laglag na lang.
Ayun oh.
Okay. Guwang na ni Giday. Mm. Kunin mo yun, mga ano na yun. Yan. Matanda na to. Mm. Di ko to nakita na.
Ayun na, ang taas.
Ayun, ang dami oh. Ayan oh, ito. Ah. Yan. Bilis na lang yan mahinog. Dito sa ilalim. Ang dami guys oh. Tabi-tabi po. Pakuha kami. Ayan, dami guys. <clears throat> Wala kasayang oh, nangalaglag.
Ay, wala kasayang. Dali. Oo, oh, bago lang.
Nangalaglag. Ayan, B, may hinog. Ah.
Asan?
Hindi, kainan mo. Ano. Hindi, kunin mo. Hinog. Wow, dalawa. Ito pa guys, hinog. Dami hinog. Hindi mo ito kinakain. Ah. Nakain ka niyan, Nel?
Ate, may ganito kami sa ano.
Sa ano, sa ano niya? Ah. Dami.
Rio.
Ito. Yan guys, oh.
Hey, rain, rain, go away, from away.
Yun.
Diba?
Ang daming bunga. Nang lata na lang yung ano, atis.
Ayun na. Ayan. Tapos balikan na tayo.
Hindi yan.
Tama.
Yung hinog, mala tayo. Sarap guys. Sarap.